Ah, ang karaniwang sipon, ang mga sipunan, ang makating lalamunan, ang baradong ulo. Ito ay palihim na dumarating, kadalasan sa mga pinakaabalang oras. Dumarating itong hindi inaasahan at ginagawang sariling tahanan ng iyong katawan, binabaligtad ang iyong araw. Ngunit bago ka kumuha ng mga over-the-counter na gamot, isaalang-alang ito. Ang kalikasan ay nag-aalok ng sarili nitong mga makapangyarihang lunas, kadalasan ay nasa iyong kusina. Sa loob ng maraming siglo, ang mga tao ay bumaling sa mga halamang gamot upang maibsan ang kakulangan sa ginhawa ng sipon at mapalakas ang natural na depensa ng katawan. Ang mga subok ng panlunas na ito ay naipapasa sa maraming henerasyon. Ang mga herbal tea, kasama ang kanilang nakapapawing pag-init at magiliw na mga katangian ng pagpapagaling, ay maaring maging iyong mga kakampi sa paglaban sa mga nakakainis na sintomas ng sipon. Hindi lamang sila nagbibigay ng ginhawa, kundi sinusuportahan din nila ang iyong immune system. Isipin mo na lang, isang umuusok na tasa sa iyong mga kamay, ang aroma nito ay pumupuno sa hangin, ang bawat paghigop ay nagdadala ng lakas ng gamot ng kalikasan. Ang init ay kumakalat sa iyong katawan na nagdadala ng kaginhawahan. Interesado ka ba? Tayo'y sumisid sa mundo ng mga herbal tea at tuklasin kung paano ka nila matutulungan na gumaling, natural. Mula sa echinacea hanggang sa elderberry, thyme hanggang luya, ang bawat halaman ay may kanya-kanyang natatanging benepisyo. Ang echinacea, kasama ang magagandang purple coneflowers nito, ay isang powerhouse pagdating sa pagpapalakas ng immune system. Ang matingkad na halaman na ito ay pinahahalagahan sa loob ng maraming siglo sa tradisyonal na gamot dahil sa pambihirang benepisyo nito sa kalusugan. Gumagana ito sa pamamagitan ng pagtaas ng produksyon ng white blood cells ng katawan na mahalaga sa paglaban sa mga impeksyon. Ang mga cell na ito ay kumikilos bilang unang linya ng depensa, nagpapatrolya sa iyong katawan, at inaatake ang anumang nakakapinsalang mananakop. Isipin ito bilang personal na hukbo ng iyong katawan, handang labanan ang mga sumasalakay na virus ng sipon. Sa pamamagitan ng echinacea sa iyong tabi, ang iyong immune system ay mas mahusay na handa na harapin ang mga hamon ng malamig na panahon. Ang elderberry, kasama ang malalim na mga lilang berry nito, ay ginamit sa mga henerasyon upang maibsan ang mga sintomas ng sipon at trangkaso. Ang tradisyonal na lunas na ito ay hindi lamang epektibo, kundi masarap din kapag ginawa bilang mga syrup at tsaa. Ang kamangha-manghang halamang gamot na ito ay puno ng mga antioxidant at ipinakita upang paikliin ang tagal ng sipon. Ang mga antioxidant na ito ay nakakatulong na neutralisahin ang mga nakapinsalang free radicals sa katawan na nagtataguyod ng pangkalahatang kalusugan. Isipin na bumubuti ang pakiramdam ng mas mabilis, lahat salamat sa lakas ng maliit na berry na ito. Ang mga natural na compound ng elderberry ay gumagana ng synergistically upang suportahan ang iyong immune system at mapabilis ang paggaling.
Ang thyme, isang karaniwang culinary herb, ay higit pa sa isang masarap na karagdagan sa iyong mga pinggan. Ang mga napagpapagaling na katangian nito ay kinikilala mula pa noong sinaunang panahon, na ginagawa itong isang staple sa herbal na gamot. Ang hindi mapagpanggap na halamang gamot na ito ay may malakas na antiviral at antibacterial na mga katangian. Makakatulong ito na protektahan ang iyong katawan mula sa iba't ibang mga pathogens na tinitiyak na mananatili kang malusog. Nakakatulong ito na paluwagin ang plema na ginagawang mas madaling umubo at makapagbibigay ng ginhawa mula sa nakakainis na ubo na kadalasang kasama ng sipon. Ang pagsasama ng thyme sa iyong gawain ay maaring gumawa ng isang makabuluhang pagkakaiba sa iyong kalusugan sa paghinga na nag-aalok ng isang natural na paraan upang paginhawahin at pagalingin. Handa ng maranasan ang mahika ng mga herbal tea. Tayo'y sumisid sa mundo ng mga natural na remedyo at nakapapawi ng inumin. Narito ang isang simpleng gabay sa paggawa ng sarili mong tasa ng nakagagamot Echinacea Tea, na kilala sa mga katangian nitong nagpapalakas ng immune system. Una, pakuluan ang 8 onsa ng tubig. Siguraduhin na ang tubig ay sariwa at sinala para sa pinakamahusay na lasa. Pangalawa, magdagdag ng isang kutsarita ng pinatuyong ugat ng echinacea o 2 kutsarita ng pinatuyong bulaklak ng echinacea sa isang tea infuser. Ang ugat ay nagbibigay ng mas malakas na lasa, habang ang bulaklak ay nag-alok ng mas banayad na lasa. Pangatlo, ilagay ang infuser sa isang mug at ibuhos ang kumukulo na tubig dito. Siguraduhin na ang tubig ay sumasakop sa mga halaman ng buo. Pang-apat, ilubog sa loob ng 10 hanggang 15 minuto, pagkatapos ay alisin ang infuser. Kung mas matagal mong ilubog, mas lalakas ang tsaa. Lumipat tayo sa elderberry tea una. Pagsamahin ang isang tasa ng tubig at isang kutsarang pinatuyong elderberry sa isang maliit na kasirola. Ang mga elderberry ay puno ng mga antioxidant. Pangalawa, pakuluan, pagkatapos ay bawasan ang init at kumulo sa loob ng 15 minuto. Pinapayagan nito ang mga berry na ilabas ang kanilang mga kapaki-pakinabang na compound. Pangatlo, salain ang tsaa sa isang mug at patamisin ng pulot kung ninanais. Ang pulot ay hindi lamang nagdaragdag ng tamis, kundi pinahusay din ang mga katangian ng pagpapagaling ng tsaa. Ngayon, ihanda natin ang thyme tea una. Pakuluan ang 8 onsa ng tubig. Ang thyme tea ay mainam para sa kalusugan ng paghinga. Pangalawa, magdagdag ng 1 hanggang 2 kutsarita ng pinatuyong thyme sa isang tea infuser. Ayusin ang dami batay sa iyong kagustuhan sa lasa. Pangatlo, ilagay ang infuser sa isang mug at ibuhos ang kumukulong tubig dito. Siguraduhin na ang thyme ay ganap na nakalubog. Pang-apat, ilubog sa loob ng 5 hanggang 10 minuto, pagkatapos ay alisin ang infuser. Tangkilikin ang iyong thyme tea na mainit-init, at damhin ang nakapapawi nitong mga epekto.
Seksyon 4: Isang paalala ng pag-ingat, kaligtasan at mga pagsasaalang-alang. Bagamat ang mga herbal tea sa pangkalahatan ay ligtas, lagit-lagi isang katalinuhan na kumonsulta sa iyong healthcare provider bago isama ang mga ito sa iyong nakagawian, lalo na kung ikaw ay buntis, nagpapasuso, o mayroon kang anumang pinagbabatayan na mga kondisyon sa kalusugan. Magsimula sa maliit na halaga ng mga herbal tea at unti-unting dagdagan ang dami kung kinakailangan. Bigyang pansin kung paano tumutugon ang iyong katawan at itigil ang paggamit kung makaranas ka ng anumang masamang reaksyon. Seksyon 5, Yakapin ang herbal steam, ang iyong paglalakbay sa kaayusan. Higit pa sa kanilang pagiging epektibo sa pag-alis ng mga sintomas ng sipon, ang mga herbal tea ay nag-aalok ng pakiramdam ng ritual at pangangalaga sa sarili. Ang pagkilos ng paghahanda ng isang tasa ng tsaa, paglanghap ng nakapapawi nitong aroma, at pagsavo sa bawat paghigop, ay maaring maging napaka-therapeutic. Habang ginalugad mo ang mundo ng mga herbal tea, tandaan na ikaw ay pumapasok sa isang mahabang tradisyon ng natural na pagpapagaling. Yakapin ang kapangyarihan ng parmasya ng kalikasan at tuklasin ang kagalakan ng pakiramdam na mas mahusay, natural. Kaya, sa susunod na subukan ka ng sipon na pabagsakin, kumuha ng isang tasa ng herbal tea. Magpapasalamat sa iyo ang iyong katawan.